Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 29 ng Disyembre. 20 Disyembre 29, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:55 ng umaga. 6:55 ng umaga at ngayon po ay araw ng linggo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa napanood ko kahapon, itong sinasabi ni Chris Tan. Magaling din po ito si Chris Tan na vlogger. Pinapanood ko rin ito. Pero hindi ko nga siya nirekomenda sa inyo kasi noon ay medyo nung namatay po si Percy Lapid, pagkatapos noon medyo naglaylo siya o hindi na siya makita. At ang balita ay medyo natakot siya. Kaya hindi ko siya nailista doon sa rekomendado ko na mga vloggers. Pero magaling po ito, si Chris Tan. Ang topic niya kahapon na napanood ko ay paano mawawala ang korupsyon dito nga sa Pilipinas. Ay tama naman yung mga sinabi niya. Opo. Okay yun, yung mga sinabi niya. At ito nga mga sinabi niya ay huwag nating iduluhin yung mga corrupt officials. Yun po ang sabi niya. I-call out natin, sabi niya, i-call out ay bagong salita po yan eh. O ang kwan kasi ay expose natin eh, ganun. Huwag hingi ng pabor. O yan ang maganda. Huwag hihingi ng pabor. Huwag palakpakan. Parang ganyan ang pagkasabi niya. Pero yun nga, huwag purihin. Huwag ibuto. Yan po, ano? Huwag nating ibuto ang sabi niya. Kung alam natin na kurap, huwag natin ang ibuto. At huwag din tayong lalabag sa batas. Kung ano mo yung tama, yun ang gagawin natin. Yun po ang sinabi niya, ano? Iwasan na lumabag sa batas. Ayan po.
At itigil na ang pagbibigay ng bribe o iyang lagay o mga gifts. Yun ang sinabi niya. Itigil na natin yan, yung pagbibigay ng kutong, ganyan, ay itigil na yan. Tama lahat yung mga sinabi niya. Opo. Pero ang kwan dito ay, ang mahalaga ay yung i-call out o i-expose natin sila. Opo. Pero nga, ang problema kasi dyan, mga kababayan, mga minamahal, ay delikado po ang buhay natin pag ginagawa natin yan na ini-expose natin sila. Delikado po talaga yan. Kasi nga, pwede kang balikan, pwede kang kasuhan, o pwede kang ibilanggo. Ganon nangyari kay De Lima. Opo. Binilanggo nila na wala naman talagang kaso. Yan po ang delikado dyan eh. Kaya bihira lang po yung nag-i-expose o nag-call out. Bihira yan. Pero nga, ayan ang dapat talaga na gawin. Isa yan sa dapat gawin. Ulitin ko lang ang sinabi ni Chris Tan na sang-ayon ako sa kanya ay huwag iduluhin ang mga corrupt official. Kasi ang nangyayari po kasi iniidolo natin sila eh. Opo, parang bilib na bilib tayo sa kanila dahil mayaman sila, makapangyarihan sila. Huwag po yun. Iisa lang po ang talagang pinakamakapangyarihan, ang Diyos po. Power and authority belongs to God. Yan po. Yun, i-call out. Sabi niya, huwag hingi ng pabor o iwasan natin hanggang maaari na hihingi ng pabor sa kanila. Opo. Doon sa mga corrupt official. Kung alam po natin na corrupt yan, ay iwasan na natin na lalapit. Opo. Huwag palakpakan. Yun nga, yung pinupuri o dinadakila, hindi ba? Palakpakan sila eh. O, kahit na ba for a show lang yan, ay siyempre sa meeting, hindi ba? Kung maraming pumapalakpak, ay parang inaakala nung corrupt official na tama yung ginagawa niya. Ang susunod ay huwag ibuto. Ay tama po yan. Kilalanin natin sino yung mga corrupt at huwag nang ibuto. Opo.
Pwede rin na kung sa meeting nila, huwag tayong mag-attend. Opo. Yung mga meeting po ng mga korap at nakikita po natin yan eh. Yung meeting ni Bongbong Marcos at saka ni Sara Duterte noon, walang umaatin. Hinahakot na nga eh. O yung iba, may bayad pa daw ata yung iba eh. Kasi nga ay tama yung ginagawa ng mga tao. Ipakita natin na ayaw natin sa kanila. O huwag nating iboto ay simple kung ayaw mo nang marinig ay bakit pupunta ka pa sa meeting nila, hindi ba? O ay lalo na huwag iboto, hindi ba? Ayan po. Pero nga ay dinaya lang nila po ang eleksyon ay. Dinaya lang po yan. Kaya nanalo sila. O. Huwag lumabag sa batas. Ito po ang parte talaga natin na kung minsan kasi ang korupsyon nagiging tuloy-tuloy yan. Kasi pag nahuli tayo ng pulis, halimbawa, yung sa kwan, sa ticket sa pagmamaniho, o binabayaran natin agad yung pulis eh, para hindi tayo maisyuhan ng ticket. O ganun po, iwasan po yun, ano? Huwag lumabag sa batas. At yung panghuli, sabi niya ay itigil ang pag-bribe. Opo, tayo po maliliit na tao ay kung minsan ay kasama tayo dyan eh. Dyan sa nagbibigay ng padulas. Opo. Yun nga, yung pag nahuli ka na lumabag sa batas ay ikaw na mismo eh, ang nagbibigay ng bribe eh. O, iwasan po yun o huwag natin gawin yun. Yan po ang mga sinabi ni Chris Tan na nakita ko po na talagang totoo o tama. Opo. Pero bago ko po ibigay yung Bible verse naman na napakasimple po ng Biblia. Napakasimple lang po, ano. At maikuan natin, sususog doon sa sinabi ni Chris Tan o magiging supporting verse, opo, doon sa mga sinabi niya. Pero bago ang lahat po ay hayaan niyo muna na pasalamatan ko muna itong sumusubaybay sa atin o nakikinig sa atin o nagla-like o nagko-comment o nagsishare. Salamat po sa inyong lahat. Ano? Ito po sila, ano, batch number 1 po ito. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolor, Pampanga. Salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco. Salamat po sa inyong lahat. Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Servihenel Dugarde, Rubin Delpin, Mama Gina, Lan Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin palagi. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Yun nga, itong topic na ito ay kinuha ko doon kay Chris Tan. Pero hindi ko nga siya naisama dito sa listahan kasi huminto siya mag-vlog noon. Pero magagaling po o magaganda yung mga binablog niya. Yung nga ang title, Paano Mawala ang Korupsyon sa Pilipinas, sabi niya. Ngayon, ang Biblia po ay very specific po eh. At lahat ng sinabi niya ay mahahagip po dito sa Bible verse na ito. Sa Ephesians 5:11 po, parati ko po na sinasabi ito, how to fight corruption. Ito po ang talagang Bible verse na ginagamit ko. Ephesians 5:11 po, have no fellowship with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. Yan po ang nakasulat. Ngayon, para po sigurado tayo, ay kumuha pa ako ng isang verse o isang translation. Ito po ano, take no part in the worthless deeds of evil and darkness. Instead, expose them. Mas maganda po ito dahil medyo inaayos na po nila eh, para yung pagkasulat ay naaangkop sa makabagong panahon. Ulitin ko lang ano, take no part, sabi niya. Huwag kang makiisa. Yun namang isa ay have no fellowship. Oh, with the worthless deeds of evil and darkness. Instead, ang nakasulat po ay instead, sabi niya, expose them. Yan po ang dapat na pamamaraan. Pero nahagip na po yun doon sa sinasabi ni Chris Tan. Opo. Ngayon ay ang ibig pong sabihin niyan na take no part ay kung alam nyo na nakurap, ay wag na kayong aatin ng mga meeting. Ayan po. O. Kung alam nyo na nakurap, ay wag na kayong hihingi ng tulong. Opo. O wag nyo nang iiduluhin, wag nyo nang palakpakan, wag nyo nang iboto. Ayan po. Take no part.
Kasi nga, habang naandyan kayo, dyan sa, halimbawa sa meeting na yan, nagpapa-meeting, ay akala nila maraming tao o marami ang boboto sa kanila. Ganun po yan. Take no part in the worthless deeds of evil and darkness. Instead, expose them. I-expose po natin sila na itong ginagawa nila. Kaya nga lang po ay delikado. Kasi nga ay baka balikan tayo. Pero kung marami tayo o halos lahat ng tao ay ini-expose na sila, matatakot din po sila yan. Kasi nakasulat po eh, yung mga gumagawa po ng evil works, they are afraid to come to light because their deeds are evil. Hindi po sila pupunta yan sa liwanag. Parati po sila yan nakatago sa dilim. Ayan po. And this is the verdict, sabi ni Jesus Christ eh. Oh, that light has come into this world. Siya nga yung light eh. That light has come into this world, but men love darkness instead of light because their deeds were evil. Ayan po ang nakasulat. Hindi po sila maglalakas loob na lalabas yan kung alam nila exposed na sila. Kaya nga, yan po ang nangyari kay Harry Roque po eh. Bakit nagtago na? Ayun na nga eh. Ayaw niyang humarap eh. Oh, kasi sinabi niya na malaki ang nabinta niyang ari-arian. Malaki daw. Ay nung hiningian siya, ay saan ba yung dokumento? Kung magkano yung bininta, sinong bumili at anong year na naibinta yan? Ay wala siguro. Hindi ba? Gawa-gawa lang niya. Ayun, tumakas na. Hindi ba? Ganun po yan. Pag nai-expose na, ay hindi naman sila haharap yan eh. Kaya nga, the proper way is to expose them. But be careful, sabi po ng Biblia. Or else you also may be tempted. Ayan po eh. Hindi ba? Karamihan kasi na yung nag-i-expose ay kung minsan nilalapitan din yan eh para bayaran, ay <laughs> siyempre matitempt din eh kung malaki-laki po ang pera, hindi ba? Oo. Ganun po yan. Be careful ang nakasulat eh. Because you also may be tempted. Hindi lang yung baka saktan ka nila o Kargahan ka nila ng kaso, hindi lang yon. Baka matim ka pa kung may lalapit sa'yo na babayaran ka para itigil na. Yun po. Of course, yun sa hindi maaalis yun na baka saktan ka nila. Pero nga ay ang masasabi ko po dyan na ito, parati ko pong sinasabi po eh. Kasama po yan eh, yung sakripisyo. Yung masugatan ka o masaktan ka o mabilanggo ka. Kasi nga ay si Jesus Christ po eh, wala namang kasalanan po eh, hindi ba? Pero siya ay binugbog, hindi ba? Siya ay ipinako. Oh. Yun po eh. Nagtiis siya. Tiniis niya o binata niya ang mga kasalanan ng tao na maniniwala sa kanya. Kung hindi maniniwala, hindi kasama naman eh. Oh. Ayan po, kaya nga sinabi na siya ay ang manunubos o our Redeemer. Ayan po ano. Ngayon ay itong John, 1 John chapter 2 verse 15 hanggang 17 po. Babasahin ko lang po ano. Kasi nga hindi kasi sapat eh na malaman mo lang na take no part in the unfruitful works of evil and darkness, but rather expose them. Hindi sapat yun eh. Hindi sapat. Opo. Kahit na alam na natin yan. Actually, alam natin yan eh. Pero kulang pa yun. Ito, humanap ako ng verse para maikumbinsi ang tao na yun ang dapat na gawin. Ito po ano, sa 1 John chapter 2, verse 15 hanggang 17. Do not love the world. Si John the Beloved po ang nagsasalita dito o siya ang sumulat nito ano. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the desire of the flesh, the desires of the eyes, and the pride of life is not from the Father, but from the world. The world is passing away along with its desires, but whoever does the will of God remains forever. Ayan po ano.
Yang kasi ay yang the lust of the flesh ay dito, the desire of the flesh the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away. Sabi po ni John, lumilipas po yan eh. And the world is passing away along with its lust. Natatapos din yan eh. But whoever does the will of God remains forever. Yan po ang nakasulat. Para makatulong yung verse na yan, para hindi na tayong masyadong maglas dyan sa mga salapi. Hindi ba? Oh. Ulitin ko lang po ano, do not love the world or the things of the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ayan po eh. Pride of life po yan eh. Kaya ayaw nilang matalo <laughs> sa politik. Gusto nila manalo ay pride of life po yan eh. Kaya gagawa sila ng kahit ano. Ayan, mangungurap sila at ayuda, ilalagay sa ayuda. Ayan po eh. Napakinggan ko po yung tinatalakay ni Kuan ngayon, maganda eh, ni Engineer Toto Causing. Pinakita niya doon kung bakit ang mga politiko ay gusto sa ayuda. Opo. Ay para nga sila ang bida. <laughs> Hindi ba? Ganun po eh. Ayaw na nila yung kwan eh, yung dumadaan sa bangko na dinidirekta yung mga tulong. Dito po sa Amerika, isi-share ko lang po ano, aywan ko kung 3 beses akong naka-receive ng ayuda galing sa gobyerno, 1,200 po yan. Pero dinidiretsa po doon sa bangko ko. Dinidiretsa. O, doon nila hinuhulog. O, nung nagka-COVID, ayuda po yun ng gobyerno. Halos lahat po dito, basta mayroon kang tax o nagbabayad ka ng tax, nakukuha nila yung kwan mo, yung bangko na kung saan doon mo pinapadaan yung bayad mo sa tax, ay huhulugan naman nila yon kung may ayuda. Ganun po eh. Kaya halos wala pong korupsyon dito. Ay diyan kasi eh, yung PhilHealth, kukunin nila, tapos i-distribute sa pamamagitan ng ayuda. Ay siyempre ay para sila ang sikat.
Ayan po. Take no part in the unfruitful <laughs> works of evil and darkness, but rather expose them. Ayan nga, ini-expose sila ngayon ni Engineer Toto Causing. Pero baka tatalakayin ko rin po yan sa ibang araw. Kasi nga ay kabisado ko po yan eh. Opo, kabisado ko yan kung papaano ang mga ginagawa nila dyan. At nung nga isang araw ay tinalakay ko na yan, napakalaking budget po dyan sa medical o Medicare o yung PhilHealth na yan. Napakalaki po niyan. Kasi ako, OFW po ako, 8 taon po ako sa Saudi, nagbabayad po ako, hindi ko po napakinabangan yan. Ay marami rin akong alam na nakapunta na ng Amerika o ng Australia o ng Europe, hindi na pinapansin yan, pero nagbabayad sila dyan nung sila ay nasa Saudi. Kaya alam ko, ay kwan yan eh, malaking pera dyan eh. Oh. At hindi naman nila kinukuha yan kasi nga ay hindi naman sila nagkakasakit eh. Oh. Ang tao po ayaw talaga magkasakit. Lalo na kung medyo kabataan pa, bihira yung nagkakasakit. Oh. Ay kung naandito na sila sa Amerika, ay hindi na nila papansinin yan. Iyang ganyan. Although na may naihulog sila dyan, ay saan napunta yan? Ayan nga, kaya nga billion po yan eh. Billion po <laughs> ang budget yan sa PhilHealth o yung medical o Medicare. At ngayon nga, yung narinig ko po kay Engineer Toto Causing, yung ano ba yun? Tupad. Yung pala yung kwan, yung nawalan ng trabaho. <laughs> Opo. Yung nawalan ng trabaho, alam niyo po dito sa Amerika, pag nawalan ka ng trabaho ay kwan po eh, pwede kang pupunta doon sa, kasi nagbabayad po kami dito ng insurance ay, insurance na kung nawalan ka ng trabaho ay bibigyan ka ng ayuda. Nung insurance, pag unemployment insurance ang tawag doon, o mga 6 months po yan, halos kalahati ng sahod mo ibibigay. Wala kang ginagawa, naghahanap ka lang ng trabaho. Ay dyan kasi eh, mayroon din palang ganon. Ay pero kinukuha na rin ng mga politiko. O. Kaya nga po korupsyon talaga eh. O. Kaya tama po ang sabi ng Biblia, have no fellowship with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. Yan po ang talagang totohanan dyan. Opo.
O sige mga kababayan, mga minamahal, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig po ay nakakakuha po tayo ng <laughs> wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli, mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.